Nakatikim ng sermon ang Bureau of Fishery o Bureau of Animal Industry o B A I kay Senator Cynthia Villar dahil sa pag-import at paggamit ng bakuna o ng mga bakuna laban sa African Swine Fever mula Vietnam na hindi pa naaaprubahan. Ito'y matapos uh, sitahin ni Villar ang uh, Bureau of Animal Industry dahil June two, twenty twenty-three pa lang, e tapos na ang kanilang field trial sa A S F vaccine gayong July two lang ito inaprubahan ng Vietnam. Bukod dito, lang nito lang June twenty-three, twenty twenty-three lang na i-grant ng Food and Drug Administration o F D A ang special import permit para sa bakuna laban sa A S F. Kaya naman nagtataka ang senadora papaanong natapos na agad ang trial ng B A I. Katwiran naman ni B A I Assistant Director Arlene uh, Vytiaco, safety trial ang isinasagawa ng B A I at ang efficacy trial ay ginawa sa anim na farms sa Luzon. Pero giit naman ng senador, hindi dapat ginagawa ito lalo't nakakahiya na nauna pa ang bansa kesa sa approval ng Vietnam na gumawa ng bakuna. Dismayado pang sinabi ni Senadora ng Senadora na tayo ang pinakawalang alam sa lahat. Malayo anya noong nineteen fifties kung saan ang Pilipinas ang the best pagdating sa agrikultura, pero ngayon tayo ay napag-iiwanan na ng lahat.